Alam niyo ba kung bakit itinawag na Diyosa ng Otaku si Amber An? Eto siya sa isang Samsung event sa Taipei itong nakaraang linggo. Makikita natin sa kanyang sexy outfit ang kanyang magandang katawan. Ngayon ay alam mo na kung bakit. Matagal-tagal na raw na hindi nakakapagpa-sexy si Amber at ang kanyang goal ay gawing sexy ang kanyang suot na pantsuit. Secret agent daw ang dating. Nag-usisa ang mga reporter at tinanong kung dahil sa kanyang boyfriend kaya hindi siya nakakapagpa-sexy. Ang sagot ni Amber, "Anong boyfriend?" Ilang buwan nang nakalipas nang si Amber at ang Taiwanese na aktor na si Lan Zheng Long ay nag-star sa pelikulang Forever Love. Natural ay nabalitaang may chemistry daw sa pagitan ng dalawang artista. Pero natagpuan din si Amber na nag-hangout kasama ang cartoonist na si An Zhe at sila ay nachismis din. Ayon kay Amber, si An Zhe ay kasama niyang lumabas sa T V show na Sisters at sila ay magkaibigan lamang. Mahiyain daw si An Zhe na kailan lang nagsimula mag-acting kaya tinutulungan siya ni Amber para marelax ito sa mga eksena. Ayon din kay Amber, matagal-tagal na siyang single. Madalas daw niyang kasama ang kapwa niya artista na si Phoebe Huang Jiaqian na maraming kakilala at mahilig makisama sa mga cute na lalaki. Idiniin ni Amber na siya ay single, walang boyfriend, walang dinedate. Good luck na lang sa lahat ng mga gustong mag-apply.